Nagkagubot sa usa ka presinto kagahapon atol sa barangay ug Sangguniang Kabataan election sa dihang dunay kalit nga namusil ug nanghapak og bangko didto sa Barangay Lahi-lahi sa munisipyo sa Tuburan, Basilan Province. Naigo sa ulo si Musarim Rahim nga gihampas sa ulo sa dihang nibutar kini. Samtang naangol sila si Abujarin Abdullah Opong, sesenta y kwatro anyos, ug ang kapuyan nga si Atang Ibrahim, trentay singko anyos. Samtang si Yuno Said Uyang, trentay tres anyos, nakabaton og pinusilan sa agtang ug si Mustafa Mandul Amputong, kwarentay nuwebe anyos, naigo sa iyang dughan. Matod pa ni Fire Officer three Muads Natindo sa Bureau of Fire sa Tuburan, nagkagubot ang mga tawo ug aduna sila'y nadungog nga mga buto. Apan wala pa sila miduol tungod kay nagpinusilay na.
Ah, bigla yun, yun biglaang may may commotion dati, no? After tapos after a few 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 minutes, uh, may, andun na nagka nagka nangyari na may may tagaan na ang nangyari hanggang sa nag-escalate yung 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 ano yung sitwasyon. Ay- ayun, nagkaputukan na. So so kami as a first medical first responder, uh, nag-take kami ng cover pa, para sa aming safety muna habang ongo ongoing yung ano yung yung nangyayaring ano commotion. So after na nun, ayun na na may may mga ano na may mga nakita na kaming may, may mga sugatan.
Pagkahuman sa buto-buto, ila na lang nakita nga aduna nay mga nagkadugo. Daling gidala sa Lamitan General Hospital ang mga samaran ug paghuman sa first aid, gipadala na kini sa usa ka hospital sa Zamboanga City. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.